Lalaki patay sa pananaksak sa Baseco, Maynila. Ang sospek, giniit na napatay ang biktima matapos maalimpungatan dahil sa pag-iingay nito. Si Bien Manalo sa detalye.
Makikita sa CCTV ang dalawang lalaking ito na tila nagtatalo sa Baseco, Maynila. Makikita rin na may kinukuha ang lalaking nakagray sa bulsa ng nakaitim na lalaki. Nagpatuloy pa ang pagtatalo ng dalawa hanggang sa mapunta na sa sulok ang dalawa. Dito ilang beses na inundayan ng saksak ng lalaking nakagray ang lalaking nakaitim. Kitang bumagsak na ang nasaksak na dead on the spot na pala. Nagawa pa ng sospek na itihaya ang bangkay ng biktima. Ilang saglit pa ay umalis ang lalaki na parang walang nangyari.
Meron nung nangyari insidente ho rito kung saan na meron nung sinaksak hanggang sa mapatay po. Ininformahan ho kami dito na meron nga daw hong pinagsasaksak na tao doon sa may loob ng compound doon sa may gasahan. Upon arrival ho doon sa may area, nakita ko namin doon yung biktima na naliligo sa kanyang sariling dugo.
Narecover ang patalim na ginamit sa krimen. Lumalabas na may kaugnayan sa droga ang punot dulo ng saksakan.
Nakitaan ho natin ang parang may tube ho doon, may tube pipe po doon na ginagamit ko sa paggamit ng pinagbabawal na droga. Pagtatanong ko doon, eh parang itong suspect, siya ho yung sinasabi na gumagamit po. Opo. At saka, ito ang ating suspect, eh kilalang notorious doon sa lugar.
Pabalik-balik na rin sa kulungan ng sospek dahil sa pagkakasangkot sa iba't ibang krimen.
Suspect dito, eh, makailang beses na rin nung nakulong mo dito sa atin, sa salang pagbibenta ko ng solvent, pag-hold up, at pag-iingat ko ng pinababa ng wala akong lisensyadong baril. Kaya ho itong suspect po natin, eh kanalalaya lang sa bilangguan ito.
Aminado naman ang sospek sa nagawang krimen. Pinatay niya raw ang biktima dahil nagising siya sa kanyang ingay.
Wala po ako sa sarili, ma'am. Alimpungatan po kasi ako eh. Ngayon po sila sa labas. Ganun lang po, humingi na lang po ako ng pasensya.
Nahaharap ang sospek sa kasong murder. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.